Okay, class, mag-check tayo ng assignment. Isa-isahin ko kayo, okay? Abracadabra. Okay, patingin. Good. Batong bakal, meron? Tingin. Okay. Kalamay, meron? Tingin. Okay. Deligero.
Ah, ma'am.
Deligero, asan yung assignment mo?
Ano po kasi?
Nasaan yung assignment mo, Deligero?
Ay, ma'am, naiwan ko po eh. Ma'am, naiwan. Ma'am, absent po ako kahapon, ma'am. Kaya po hindi ako nakagawa. Ma'am, hindi ko po alam yung gagawin, ma'am. Absent po kasi ako kahapon eh. Ma'am, teka lang po. Nawawala po yung assignment ko eh. Ma'am, nawala bigla. Nandito lang yung kanina eh. Ma'am, nawawala talaga, ma'am. Ay, ma'am, wala po eh. Ma'am, wala po bang special assignment? Ay! Oo nga pala, ma'am, may assignment. Ma'am, nakalimutan ko gawin. Ma'am, sorry, ma'am. Hindi ko nagawa eh. Ma'am, pasensya na po. Hindi na mauulit, ma'am. Sorry po, ma'am. Nagbantay po kasi ako nung ano namin eh. Coffee vendo na taglilima. Tapos nagka-issue nga po din kahapon eh. Nagulat na lang po ako may ano daw. May bubwit daw dun sa taglilimang piso maliit na ganon. May bubwit daw, ma'am. Ayun, ma'am. Nagsusuka eh. Nagsusuka sa harap ko, ma'am. Nagreklamo. Pinabayaan ko lang, ma'am. Eh, hindi naman makapasok yung bubwit dun eh. Diba, ma'am? Ma'am, ano nga eh, ma'am. Dumuduwal-duwal sa harap ko, ma'am. Pinabayaan ko lang siyang dumuwal-duwal dun hanggat hindi nalalabas yung laman loob niya. Ewan ko lang po, ma'am, bakit siya nagre-reklamo, ma'am, kasi 5 piso lang naman po yun eh. Bigyan ko pa siya ng 10 vending machine. Ma'am, halos ano na lang eh. Mga ganito na lang po yung natira sa ano, sa baso. Tapos tsaka niya lang nakita, ma'am. Hinayaan ko lang magduwal, ma'am. Hanggang ngayon nga po, dumuduwal doon sa bahay namin. Ewan ko kung hindi pa naubusan ng laway yun, ma'am eh. Kakaduwal niya dahil sa 5 pisong bendo.